Itong PHIVOLCS, dahil nagpadala sila ng quick response team ano, doon sa may Bogo ay, tama ba ako sa prono
Hmm.
Yes, Bogo.
ko? Ay na-identify na po yung fault line o yung fault na nag-trigger ng magnitude 6.9 offshore earthquake sa may northern Cebu last September 30.
Oo.
Hmm.
Okey.
Okay, so ito ay nasa doon mismo. Ang tawag ay Sitio Looc sa may barangay Nailon sa may Bogo City po iyan ano. So talagang kaya makikita nyo ganun yung epekto sa Bogo at saka doon sa
Oo.
Kasi dun talaga.
Medellin na talagang kalapit lamang ano, dahil doon talaga natagpuan yung fault. Hindi lang fault line, kundi yung fault mismo ay doon natagpuan.
Hmm. Mm.
Oo, naku, uy.
So yan po. Ano siya ha, 200 meters yung rupture sa ground at ang stretch niya ay 1.5 kilometers. Ganun kalawak yung fault na yon.
Naku, mm.
Grabe, kaya naman pala.
Okay, so Chiki, merong next ulat.
Oo, meron mga kapatid. Si Ivan Tarinque po ay ipasok po natin dahil meron po siyang mga binisita ngayong gabi, no? Ivan, saan ka ngayon? Anong mga nakikita mo dyan? Anong pangyayari dyan?
Chiki, nandito tayo sa may Bantay, Daang Bantay, andito sa may northern part ng Cebu. And kanina nga, nag-ikot-ikot tayo doon sa mga pamilya at communities ng mga residente na nagkaroon ng masamang panaginip. Yun yung kanilang description, no? Na dahil gabi ng araw, eh, patulog na sana sila at ang nangyari pa yung trahedyang ito. Kanina nakausap natin yung ilang mga residente dito, yung magnanay na isang guro at yung kanyang isang taon na taong gulang na anak, no? Nakausap natin yung kanilang asawa, yung kanyang asawa, at talagang nakakadurog ng puso yung kung sa tuwing naaalala kasi nung ng kanyang asawa, eh talagang namimiss daw niya yung kanyang mag-ina. Kwento pa nga niya sa atin kanina, eh nung nangyari daw yung panahon yun, eh hindi sila magkasama, no? Yung kanyang asawang lalaki nandoon sa may San Remigio kasi doon nagtatrabaho ito at pinaglipas lang na raw yung ng gabi ang kanyang mag-ina dito sa may Binabag, no, para samahan yung kanilang manugang. Eh, unfortunately, yun nga yung nangyari, no? Kinwento sa atin, tumawag daw siya 3 beses at doon sa pang-apat na natawag sa kanyang tatay, sinabihan na siya na bumalik na sa may Bogo dahil merong emergency na mangyayari at yung kanyang mag-ina ay nasa delicate na situation. Kaya naman pagbalik niya raw ng Bogo, eh doon niya nakita yung kanyang asawa na nandoon sa lamesa at natatakpan yung kalahating katawan ng lupa, no? At naidala pa nga raw yan actually doon sa isang ospital. Unfortunately, pagdating doon sa ospital, eh declared dead on arrival na yung kanyang asawa dahil medyo malayo-layo rin kasi yung biyahe, around 20 minutes pa mula doon sa kanilang bahay hanggang doon sa ospital na pinagdalhan. Dito naman sa isang community rin sa may Binabag, eh, pinuntahan din natin yung 11 na individuals na nasawi rin doon sa same landslide na nangyari. Nakausap natin yung isang ama naman nung isang dalagita, nung 17-year-old na nasawi doon sa landslide na yon. Ang kwento sa atin, eh kung hindi raw sila nagising at hindi sila ginising nitong nung kanyang anak na babae na ito, eh pare-pareho daw sila sana ngayon na nandoon sa na nakalamay ngayon. Kaya naman malaki pa rin yung pasasalamat niya doon sa kanyang babae. Unfortunately nga raw, eh hindi na nila ito makakasama ngayon. Pero Chiki, Jovi, Mase, ang problema ngayon nung ilang mga kapatid nating na sitwasyon na to, eh pahirapan naman daw ngayon yung paghahanap ng sementeryo dahil karamihan ng sementeryo ngayon eh nasira din at naapektuhan nga nung magnitude 6.9 na lindol na ito. Chiki?
Okay, so meron bang initial proposal for a solution nito ang LGU dyan? Since ganun yung malaking problema yun.
Actually, Chiki, no, kanina kausap natin yung isa doon sa family members nung mga sawi. No, tinanong natin, ano po ba, may plano na po ba? Ano na po ba yung inyong plano? Ano yung next step na inyong gagawin? And sa mga oras na nga iyon nga, no, Chiki, eh ang sagot lang nila, eh, hindi pa po namin alam. No, kasi tuloy-tuloy pa nga rin yung mga aftershocks na nararanasan dito. Plus marami rin kasi dun sa mga nabiktima or naging biktima nung landslide, eh may mga hinihintay pang pamilya, no. Kausap nga natin kanina yung isa doon sa barangay Binabak, eh sabi nila baka next week pa or sa Gis pa mailibing yung kanilang mahal sa buhay dahil marami, kahit papaano daw eh nanamnamin daw niya yung panahon na kahit papano eh makasama niya pa rin yung kanyang mag-ina kahit na nasa sumakabilang buhay na ang mga ito. Chiki.
Ivan, nakita namin kanina yung mga footage, no, ng mga nasawi, no, at mukhang okay naman, mukhang okay yung kondisyon nila. Kasi kausap namin si Arles kanina, yung iba nga kasi yung mga bata daw hindi nila alam kung minadali yung pagka-embalsamar, tapos nasa ilalim na lang daw ng yung lamay nila, nasa ilalim na lang ng mga tarps. Dito ba yung sa mga nakita mo, mukhang maayos naman?
Chiki, mahirap, actually mahirap yung sitwasyon nila doon sa kanilang community na iyon, no. Very little yung tents na ginagamit nila. Talagang makeshift tents lang yung ginawa nila, matakpan lang yung mga kabaong no, mga kamag-anak na yumao, no. And fortunately, no, may mga donations na rin kasing dumating doon sa kanilang lugar.
Parang pumipila sila.
Kaya naman nagkaroon ng kahit papano ng
Ano kaya yun? Tingnan natin.
mga Merong ng mga bulaklak, no? At nakalagay na ito ngayon doon. Pero kanina nung umulan, actually lumakas kasi yung ulan doon sa lugar na yun, eh talaga nakita natin eh tumutulo at nababasa yung mga ilang mga residente na nagsistay sa community na iyo, Chiki.
Hmm.
Evan, pakwento naman ang nangyayari dyan sa gilid mo. Ba't bigla silang pumila?
Tama ka dyan, Mase, no? Kasi ito, pakita natin. Currently, no, nagkaroon ng isang ayuda, I think.
Mm.
Ayuda, ito.
Mm.
No? So, nakita natin, nagtakbuhan yung mga tao, no? Para, ito, actually, humaba kagad yung pila. Wala pang ilang minuto yan, no? Humaba kagad yung pila at
Ganun kagutom yung mga tao.
Kawawa.
kumukuha ng mga ayuda. Tanong natin kung ano yung mga nakukuha nila. Okay, ito. Excuse me. Meron, ito, may nakita tayo, may mga tubig. Ano pa?
Tapos,
May mga pagkain, sorry. Ma'am, kayo sa inyo to? Ma'am, pwede ba kayo ma-interview? Live po tayo on air ngayon. Mabilisan lang. Okay lang po ba? Hi everyone!
Anong grupo sila?
Okay. So, ma'am, tanong lang po namin, ano po yung currently na dala po ninyo? And ano po ba to? Private or...
Students lang din po kami. Tapos, friends were friends.
Wow.
And tapos, yung mga dinala namin, mga tubig, canned
taga saan sila?
Oo.
goods, and meron ding mga pandesal, biscuits, tapos may mga pancit canton din.
Oh,
Tapos, limited lang po kasi yun kasi mga estudyante din po kami.
oh, Ivan, taga saan sila, Ivan?
Wala po kami maraming pera na mabibigay para sa kanila.
Ma'am, taga saan po kayo? At bakit po dito sa Daang Bantayan ninyo napili?
Ako personally po, kuya, is Borbon po ako. Pero nalaman po kasi namin na hindi marami yung pumupunta dito sa Daanbantayan, kaya pumunta na din po kami.
Ano?
Yung mga kasama ko po is from Cebu po talaga.
Ma'am, sa tingin nyo, gaano karami yung packs na mabibigyan po ng inyong relief ngayon?
More or less po is around 300 po. Pero galing po kami sa San Remeo kanina. Nagbigay din po kami doon. Tapos nag-stop po kami dito sa Middle, sa Daanbantayan. Tapos pupunta kami mamaya sa Bourbon kasi doon din yung mga pamilya ko.
Okay, ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you very much po.
Alaman yung pangalan ni ma'am?
Ay, ma'am, tanong lang pa pangalan po ninyo po.
Ako po si Sheena Jane Tarukan.
Ma'am Sheena.
Yes po.
Alright.
Sheena.
Sige, maraming maraming salamat, Miss
Oo.
Oo.
Sheena.
Oo.
Thank you po.
So nakakatuwa na may mga efforts yung mga estudyante, magkakaibigan sila.
Yes.
Ano, pero nakita natin kung gaano kagutom yung mga tao.
Kasi pag-park pa lang nung sasakyan, pila agad. Ang haba, oh.
Oo. Pero Ivan, yung mga nakikita mong mga relief goods na pinagdi-distribute, kasi kanina nakita rin namin, ano din eh, parang maliit na van na parang ganyan, no? Maliit na sasakyan. Parang hindi pa ako nakakita ng mga malalaking trucks. Usually ba mga maliliit na ganyan na sasakyan ang pumupunta dyan dahil mahirap pa rin pumasok dyan yung mga malalaking truck?
Actually, yung mga maliliit na van gaya na to is very more on the private side kasi. No? So kadalasan ito mga talagang nagdo-donate lang talaga pumupunta dito. Actually, hindi lang mga van, usually mga pickups, talagang dumadaan yan doon sa mga main road. Pero yun nga pero yung mga malalaking trucks from the government, dumediretso sila sa isang specific na place doon sa kanilang lungsod, no?
Ayun, meron pala eh.
Gaya, para mas ang logic nila doon is para mas centralized daw yung kanilang pamimigay ng ayuda at pantay-pantay daw lahat mabigyan. Unfortunately nga, isa doon sa mga kinakwento sa atin nung mga residente na apektado nitong paglindol, eh hindi raw lahat eh nakakapunta doon sa pwestong iyon. Kaya naman yung iba napipilitan maglakad ng ilang kilometro para lang makapunta doon sa mga kalsada na baka may marinig sila na oy, merong may daraan na mamimigay ng relief. So karamihan doon sa mga pumipila ng ganyan, eh umaasa lang doon sa mga mapapadaan at na mga relief donations.
Okay.
At habang nagre-report ka, Ivan, dalawang truck ang dumaan sa likuran mo. So meron nga palang dumadaan na truck.
Oo. Meron na.
Yes.
<laughs>
Oo, sige.
Okay, sige. Magta-thank you na muna tayo kay Evan, ano, Chiki?
Yes. Thank you very much, Ivan Tarinque. Ingat kayo dyan.
Salamat, Evan.
Tama yung pag ano, underscore ni Mase ano tungkol sa needs po ng ating mga kababayan. Hindi lang doon sa lugar kung saan naroon si Evan ano at yung iba nating mga reporters doon. Malawak eh dahil yung fault na sinabi natin kanina eh talagang marami siyang naapektuhan. Ano po? So sana katulad po ni Miss ano pangalan niya, Celine?
Sheena?
Sheena ay parang maging mabuti rin tayo sa kanila.
Sheena ba yun? <laughs> Oo.
No, by way of Alagang Kapatid Foundation.
Mga kapatid.
Mga kapatid, ha, of course, open po yung ano no, yung aming pong Alagang Kapatid Foundation for your donation para po talagang makatulong din agad-agad tayo kasi may mga tao na tayong nandoon eh.
Oo.
No? At saka yung need po na imbes na in kind ay diyan po ano in cash. Para yung mga tao na nandoon na agad makabili ng supply nearby at mai-deliver agad sa mga tao. Nakita niyo naman po kanina ay pumipila po talaga para sa relief dahil gutom at saka kulang na po talaga yung supply doon, mga kapatid.
Gutom. Oo, pinapakita po namin sa inyong screen yung QR code para po sa Maya at saka po yung mga detalye kung saan po yung mga bangko na pwede po ninyong i-deposit yung inyong donasyon.
Para doon sa mga nasalanta, hindi lamang po ng lindol sa Cebu, kundi maging yung bagyo po nitong mga nakalipas sa iba't ibang probinsya po sa ating bayan. So, kung meron po kayong kaunting extra, eh, pwede nyo pong ipadala dyan para makatulong po doon sa mga kapatid natin na nasalanta.
Okay, ayan po. Kung ma-miss out nyo man, just rewind our episode at makikita nyo po yung mga detalye na yan. Lalo po yung QR code from Maya. Okay, so kanina habang nagre-report si Evan ay tinitingnan ko eh, no?
Mm.
Na-miss out ko pala pong sabihin na aside from yung breaking news na nakita na ng PHIVOLCS, yung fault line na naging dahilan kung bakit nagkalindol po sa Cebu, ano, nasa Sitio Looc, Barangay Nailon sa Bogo City,
Yeah, Bogo.
ay ayan po, nakikita nyo, no? May pangalan na sa bigla. So isipin nyo, the fact na pinangalanan na po yan, so parang magiging active fault line. Hindi ma-active, kundi fault line na nababantayan na lagi.
Hmm.
Ano po, ang tawag na dyan ay Bogo Bay Fault po. Ano. So, hindi ko alam.
Hmm. Bogo Before.
Parang dapat may study na ang gobyerno kung safe ba talaga for any structure or ano yung dapat na mga ano no, na mga standard na mga structure na itatayo around that area starting
Oo.
Hmm.
this ano no, this incident.
Lalo na yung mga ano, yung mga bahay.
Mga bahay.
Hmm.
Actually, yun ang mahirap eh, kasi yung mga building naman, meron na silang sinusunod na building code. Yung mga bahay, merong, ang pagkakaunawa ko, meron tayong sinusunod din na guideline, pero hindi mo, mahirap kasing pasunurin, especially kung yung nakatira naman dun walang enough money
Yeah.
Oo, sa pondo yun, eh, oo.
para ipagawa yung bahay. Yeah, usaping budget.
Oo, tsaka yung mga old structures pati na hindi naman pa naiiba na kasi yung sa building code o
Ayun pa.
Yes.
kung ano man yung code for the housing 'no?
Yes.
Oo.